Pinagtagpo tayo na parehong malaya. Let's make it work this time.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Claire, may bago na namang pasabog dito kay Doctor R J Tanyag. Dito ay akala nga ni Moira ay kakampi niya nga itong si Claire dahil nga sa gusto niyang ipahamak itong si Lynette. At para naman hindi na daw lapit ng lapit itong si Lynette kay R J, kung kagaya tutulungan niya itong si Claire para tuluyan na ngang layuan nitong si Lynette si R J Tanyag. At doon nga sa dinner date nila, hindi nga maikakaila na itong si R J ay todo alalay at todo nga ang kanyang pagkikare dito kay Lynette. At yun ay nasaksihan din ni Claire. At yun nga ay may iba palang plano itong si Claire na hindi alam. Gaya nga ng iba, hindi, uh, makikita sa panlabas na anyo kung ano ang totoong ugali ng tao. Kasi nga itong si Claire pagkaharap itong si R J Tanyag, akala mo kung sinong santa na hindi makabasag pinggan. Pero pala may itinatago ding hindi magandang ugali. Gaya na lang dito na may gagawin siya kay Lynette, pero lamang ay pinigilan nga siya ng kanyang konsensya. Kasi nga ayon sa kanya, kahit ano pa ang gawin nga ni, ni Lynette, ay si R J naman ang uh, naging first love niya. At sigurado na mahal na mahal pa rin siya nitong si R J kasi kitang-kita niya naman kung paano mag-alala itong si R J Tanyag sa kanya. Kaya, kaya kahit na nasasaktan siya at nahalata niya na mas, um, mas gusto ni R J na makasama si Lynette kaysa sa kanya, ay binaliwala niya yon. Samantala naman itong si uh, Lynette ay masayang masaya nga sa kanilang dinner date. Ang hindi niya alam ay naiinis na nga itong si Claire sa kanya. At dito ay natapos nga ang dinner date nilang tatlo na maganda naman kahit itong si Moira ay may ginawang hindi maganda pero hindi pa rin ito umubra. Samantala naman habang nag-uusap itong si Lynette at si Annalyn tungkol nga dito sa kay Claire na pinupuri nga ni Lynette na napakaganda daw at napakabait, ay hindi nila nakita at napaghandaan na itong si R J pala at si Claire ay naghahalikan na sa isang tabi. Kaya naman gulat na gulat nga itong si Annalyn nang tawagin siya niya ang tatay itong si R J Tanyag at napalingon di bigla itong si R J at si Claire, pero kitang-kita na nila ni Annalyn at ni Lynette ang ginawa nila ni Claire at ni Doctor R J Tanyag. Samantala naman dito natin makikita na mayroon bang pagmamahal itong si R J kay Claire kasi nga first love nga, diba? At dito nga ay ayon nga kay Claire ay ngayon lang siya daw nakapatawa ng ganun kalakas at ganun din daw pinagtagpo na naman daw silang muli ng tadhana at yun ay umayon din or umuo nga itong si R J Tanyag. At yun nga ay nahypnotize na naman itong si R J at nakahalikan niya nga ang kanyang first love. Siguro naman ay hindi nga mawala-wala yon kasi nga first love nga ni Doctor R J Tanyag. Kaya yon ang tagpong nakita ni Annalyn at ni Lynette. Samantala naman namumuro na nga sa galit itong si Zoey kasi nga hindi nga natuloy ang pag-oopera dito kay Claire. At dito sinisisi niya nga itong si Annalyn. At dito'y nakilala nga ni Claire kung ano ang totoong ugaling meron itong si Zoey. At ayon pa nga kay Claire ay manang-mana nga siya sa kanyang tatay. Kaya nagkasagutan nga yung dalawa at dito ay bigla namang pinasabog ni Claire ang kanyang bomba. Dahil na rin sa sobrang sama ng ugali ni Zoey kung kaya't ay sinupalpal na nga ni Claire ito at sinabi niya dito kay R J na si Carlos ang totoong tatay ni Zoey R J. At alam ni Zoey yan matagal na. Dito ay hindi nga makapaniwala itong si R J sa kanyang nalaman. Mas lalo pang nagalit at nagulat itong si Zoey at nagalit-galitan. Pero hindi nga umubra ang kanyang kasuplada sa at kasamang ugali dito kay Claire. Kasi nga ayon kay Claire, huwag mo akong sigawan, Zoey, dahil kilalang kilala kita at kilalang kilala ko ang tunay mong ama. Alam ko na alam mo rin na matagal mo nang alam na hindi nga si R J ang totoo mong tatay. Kaya wag mo akong gawing tanga kasi alam ko ang sikreto mo matagal na. At kaya lang na pinakasalan ni R J ang mami mo dahil sa pag-aakala yung kanyang pinagbubuntis na ikaw yon ay pinaako nga ni Moira sa Daddy R J mo. Pero ang totoo, si Carlos ang totoong tatay mo. Dahil si Carlos simula noon na magkaklase pa sila nang nag-aaral pa sila sa medisina, ay malaki na ang inggit at selos niya dito kay R J. Kasi lahat na lang ng gustuhin ni Carlos ay nasa paka-, sa kamay nga ni Doctor R J Tanyag at walang hirap niya na makukuha yun. Mababae man or sa kanilang school ay panalong-panalo palagi itong si R J, kaya doon nagsimula na nagtanim ng inggit at galit itong si Doctor Carlos kay R J. Kung kaya't sa hindi inaasahang pagkakataon itong si Moira ay may gusto din dito kay Carlos at inakit din siya ni Carlos nung nagkainuman sila. At yun nga ay hindi nila namalayan na, na nangyari na palang hindi maganda sa dalawa at yun nga ay nagbunga itong si Zoey. At dahil nga sa gustong-gusto nga ni Moira itong si R J Tanyag at hindi niya inamin kay Carlos na buntis nga siya at si Carlos ang tatay, ay ito namang si R J Tanyag ang ginawaan niya ng paraan para nga akuin ang kasalanang ginawa ni Carlos. Nilasing niya nga itong si R J Tanyag at kunwaring meron siya nangyari sa kanila at yun nga ay buntis nga itong si Moira, kaya napilitan nga na pakasalan nga ni R J Tanyag itong si uh, Moira kahit hindi niya kagustuhan.